Pisces, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, and of course, sa ating mga ibang zodiac signs na nanonood, cross watchers, maraming salamat. Welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus P H. For today's video, Pisces, uh, Pisces, alamin natin kung ano yung mga surprise ni Universe para sa inyo, para sa iyo, okay? Paalala lang, Pisces, sa lahat po ng mga cross-watchers na nanonood, lahat po ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang. So, ibig sabihin po, hindi po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Pisces, at iwan yung hindi. Alright, let's start. Pisces, first surprise, you have the map. Next card, you have crew. Next, you have worry beads. Next, you have within a few days. Next, you have spilled milk. Next, you have hot air balloon. You have pillory. And you have corset. Okay, Pisces. Umpisa na natin. Alright, Pisces, let's start with your first card. You have the map. Okay. Keyword dito, Pisces, new direction, soul journey, and divine planning. Pisces, isa sa mga pinakamalaking surprises na darating sa iyo ay ang kaliwanagan sa direksyon ng buhay mo. Matagal mo na sigurong nararamdaman na parang gulong-gulo ka, hindi mo alam kung ano ba talaga ang next move, or kung nasaan ka na sa spiritual or personal journey mo, right? Pero itong card na to ay nagsasabing darating ang isang turning point, isang opportunity na magbibigay ng linaw at layunin. So, maaaring magkaroon ka ng revelation habang naglalakad ka, Habang nagdadarasal or habang kausap mo ang isang tao na bigla na lang magbibigay ng aha moment, no, na para bang sinabing, ay, ay, ah, aha, ayan, diyan ka dapat tumuloy, or something like that. Okay, so kapag bukas ka sa signs and synchronicities, Pisces, makikita mo ang mga clues na ibinibigay ng universe. Ito ay panahon ng divine alignment or soul mapping at pagpili ng path na nakaayon sa iyong highest potential. Hindi ito basta career choice or relationship decision lang, ito ay life direction. So, again, new perspective, charting your destiny, uh, divine detours, and rediscovery. Okay. Next, you have crew. Working in sync, kumbaga. Okay, keyword here, uh, ang main theme dito sa, sa energy na to is you don't have to do it alone anymore, Pisces. So, kung sanay kang magsarili, <laughs> right? Some of you, sa mga ka-resonate lang po, some of you sanay kang magsarili. Madalas, ikaw ang nagbubuhat ng emotional na bigat ng iba, pero hindi mo madalas nakikita ang sarili mong need for support. Kaya ang big surprise na ito para sa iyo, Pisces, ay ang pagdating ng mga tamang tao na tunay na ka-vibes mo. Okay, this could be a soul tribe, business partner, new community, or even a romantic partner na finally kakampi mo. Hindi lang sila basta kasama, sila yung tutulong, makikiambag, makikinig, at magiging bahagi ng iyong pag-angat. Okay, kapag natagpuan mo ang tamang crew, Pisces, everything flows. Hindi ka na lang basta nag-iisa sa bangka. Kumbaga, lahat kayo sabay-sabay humahakbang, sabay-sabay lumalaban. Okay, again, keywords here is camaraderie, alliance, team success, and co-creation. Next card, you have, punta muna tayo sa pillory. Okay, public shame, judgment. Uh, main theme ng barahang ito is healing wounds of the past through courage and truth. So Pisces, isa ito sa mas mabigat na energy sa spread. Pero hindi ito para takutin ka. This card is about facing an old wound of shame, uh, humiliation, public criticism. So maaring may sitwasyon kang pinagdadaanan noon na nagdulot sa'yo ng takot na husgahan, mapahiya, o mawala ng boses. So pero ngayon, darating na phase ng buhay mo na kung saan you are being given a divine opportunity to heal and rise above this. So, pwede mong sasab- sabihin, oo, nangyari yun sa akin, pero hindi na ako yung ngayon. Yan. So, healing doesn't mean nakakalimot ka. Healing means kaya mo nang mapag-usapan ang nakaraan ng walang sakit sa dibdib. Ang universe ay ready to help you reclaim your dignity and voice, Pisces. Okay, so keywords dito, redemption, courage, karmic release, and reclaiming your power. Next, you have corset. Okay, ito yung pagiging people pleaser and conformity. So, this is you breaking free from unrealistic expectations. Pisces, napakaraming taon na siguro na, na sinubukan mong maging perfect, no? Pero pa sa pamilya mo, perfect sa trabaho, sa relationships mo. And I think some of you, you've kept yourself buttoned up just to be accepted. Pero deep down, parang hindi mo nakilala ang sarili mo. The surprise here, ang surprise dito, Pisces, you are finally going to rebel in a sacred way, in a healthy way. You're not going to scream or fight, pero mararamdaman mong ayaw mo na. Ayaw mo nang magpanggap. Ayaw mo nang mapilit. You will choose authenticity over approval. Okay, freedom starts with saying no to things that don't align with your truth. So it's okay to be messy, to be vulnerable and real because that's when healing begins. So may mangyayari itong boundary setting, breaking free, identity reclamation. Punta tayo sa spilled milk. Okay, regret and emotional release. So this is you letting go of the past so your hands are free of ble- for blessings. Wow. So may mga bagay sa nakaraan, Pisces, na gusto mo pa siguro rin ayusin, no? Baguhin, balikan, ayan. Pero Pisces, hindi lahat na nasira kailangang ayusin. Minsan kailangan mo lang tanggapin at bitawan, no? This card says it's done. The pain already served its purpose. Now it's time to heal. Ito rin ay sign na kung may nangyayari, nangyari hindi ayon sa plano mo, it's because universe is redirecting you to something better. Hindi aksidente. May mas magandang kapalit. Crying over spilled milk won't change the past, but accepting it will give you peace. So let go and make space for joy. Okay, so dito mangyayari ang closure, forgiveness, surrender, and renewal. Next, you have hot air balloon, freedom and elevation.
So, this is about emotional, spiritual, and energetic ascension. Ito ang isa sa pinaka-positive na card sa buong reading, Aquarius, uh, Pisces. A card of rising above. Kay Pisces, ang daming bigat na binuhat mo. Pero eto na, time to float above it all. Mararamdaman mong may gumagaan, baka magulat ka. Bak- bakit? Parang hindi na ako galit. Ganon. Bakit parang hindi na ako galit? Bakit hindi na ako hurt? Ang sagot, you're elevating. Minsan di mo na kailangang i-resolve lahat. Kailangan mo lang umangat at hayaan ng liwanag ang maglinis sa paligid mo. This is spiritual alignment. This is healing. This is grace. You don't need to fix everything. Just rise. So, may mangyayaring ascension, flow, peace, and vibrational healing. Next, uh, Pisces, you have worry beads, emotional sensitivity, and care. So now you are learning to soothe your soul. Pisces, bilang empath, no, at intuitive sign, madalas mong damhin ang emotion ng ibang tao. Kaya kahit wala ka namang problema, <laughs> parang ikaw ang sumasalo. Okay, this card tells you you are not broken. You are just sensitive. And that's your power. Pero kailangan mo rin ng tools para mag-ground ang sarili mo. You'll discover new rituals na makakatulong sa'yo. Spiritual baths, journaling, crystal healing, breath work, ayan, prayer beads, lahat ito ay regalo ng universe para mas mapanatili mo ang kapayapaan sa loob. Kaya alagaan mo rin ang sarili mong damdamin, Pisces. You deserve peace. So may mangyayaring calming tools din dito. Magkakaroon ka ng calming tools, emotional regulation, and sacred routines. Okay, next you have, last but not the least, you have the within a few days card. Fast arrival of blessings. Wow. Get ready, Pisces, kasi something big is coming soon. Okay, <laughs> hindi, hindi mo kailangan maghintay ng matagal. May isang mahalagang event, mensahe, or development na darating within a matter of days. Maaring ito na ang sagot sa panalangin mo, confirmation na malapit mo na makuha ang hinihintay mo. Hindi aksidente na ito ang huling card. Universe is closing this message with urgency and hope. Handa ka na. May parating na biyaya, i-welcome mo ito ng bukas ang puso at tiwala sa timing ng Diyos. Okay, acceleration, divine timing, manifestation in motion. So, mga sorpresa ni Universe para sa iyo, Pisces. Ito ha, pagkakaroon ng malinaw na direction sa buhay, pagdating ng mga tamang tao at soul team, paghilom ng sugat, ng kahihi- kahihiyan at past judgment, pagbitaw sa pressure ng pagiging per- perfect, closure mula sa regrets, emotional and spiritual freedom, tools for spiritual, emotional care and peace, and blessings na paparating agad in a few days.
Wow. So Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, let me know if nag-resonate po sa, sa inyo ang reading. Like this video if nagustuhan po ninyo at mag-comment kayo sa baba if you want to claim the blessings na nabanggit dito or mga good news na nabanggit dito. And for those of you Pisces na naghahanap po ng libreng ritual, any kind of ritual that you need, sa career, sa love life, sa sarili, sa personal goals, sa money, kaperahan, sa mga curses, sa mga, I don't know, bad rituals na ginawa sa inyo for cleansing, anything. You talk to me, libre lang po kapag bumili kayo ng uh, item dito na mga ino-offer ko dito sa YouTube. So you take a screenshot, ipadala nyo po sa Facebook page dito sa screen. Nakikita ninyo, Bonum Magus P H. Yan po ang Facebook page ko. Yung may blue check, verified na po ni Meta. Okay, so wala, wag muna kayong alis, Pisces. Pakitignan, pakiba, paki tignan nyo yung mga in-offer ko dito. Pakinggan. Again, take a screenshot at ipadala nyo sa akin. Libre po yan ang mga ritual pag bumili kayo ng item. May item na kayo, forever na, plus may ritual pa, plus may freebies pa. Marami inclusions. For more questions, concerns, inquiries, or anything, may katanungan kayo, may hinahanap kayo, curious <laughs> kayo, whatever, you can talk to me. Welcome po kayo doon. You can also be, you can join the family, uh, Soul Tribe, Bonum Magus P H. We're our family there. Ayan. So maraming maraming salamat, Pisces. And I hope to see you again next time po. Ingat po and God bless.
Looking for the perfect spiritual gift or energy booster? Ito na ang sagot. Check out our crystal bracelet collection. May jade, fox charms, pishu, and mga rare gemstone combos na hindi mo basta-basta makikita. Pangregalo or pang self-love. Perfect ang bawat piraso sa collection na ito. Lahat ng bracelets or items uh, meron ako ay may complete spiritual inclusions. Kasama dito private reading, libre na. Libre na ang distance Reiki healing and mga ipaparitual ninyo. Pwede for love, money, protection, health, and success. At may freebies pa. Okay, visit my Facebook page, Bonum Magus P H, to see the full collection at magtanong kung ano ang swak sa energy mo. So mga ka-Soul Tribe, if naghahanap kayo ng perfect na pangregalo sa loved ones ninyo o kaya naman pang self-love na spiritual gift, check this out. Ito ang ilan sa mga paborito kong bracelets from my personal collection. Okay? Lahat may spiritual energy work na kasama, kaya kung gusto mong mag-shop ng may meaning at may bisa, punta ka lang sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, and send me a message. Limited stocks lang ito mga soul fam, kaya huwag palampasin ang chance na ma-bless.
Kaya kung gusto nyong makita ang full collection, mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus P H, na may blue check, verified ni Meta, at ipapakita ko sa inyo ang lahat na available na crystal bracelet at iba-iba po ang prices bawat isa.
Okay, ito
Ito na naman ang bagong item natin, Feng Shui or Feng Shui uh, ring. Okay, power ring. four ninety-nine only, four hundred ninety-nine each only. Okay, for good luck, protection, and manifestation. Na meron siyang sand gold na accent. seventy-five percent pure gold and the rest is hindi gold. Kaya hindi rin po ito masasangla. Okay, benefits nito, iwas malas, iwas usog, tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa buhay mo. Ano ang size niya? six up to nine pwede, kasya po. six inches up to nine inches po kasya. Okay, kasi medyo stretchable po ang string. Ang Feng Shui red string na, na ring na ito ay hindi lang basta accessory. Isa itong energetic tool na gawa sa matibay na red braided cord, symbol of protection and connection. At may accent na sand gold bead na sumisimbolo ng abundance, power, and prosperity. So this is for protection against evil eye at envy or selos. Attracts good luck in love, money, and career. Boosts inner strength and confidence. Protect, perfect for <laughs> everywhere, and simple yet powerful. Okay. Ang kasama niyang inclusions is libreng distance Reiki healing para sa spiritual cleansing and alignment, and free intentional prayer work uh, request. Kung ano yung mga personal na dasal o ipaparitual ninyo na nakapokus sa inyong intensyon. Okay, benefits sa bawat at aspeto ng buhay. Sa pag-ibig and love life, nagbibigay ito ng proteksyon laban sa third party or tukso, nakakatulong para sa harmonious na relationship at loyal na pagmamahalan, pinapalambot ang puso at nag-a-attract ng pure, honest love. Ideal sa mga single na gustong maka-attract ng soulmate. Sa pera or finances, nagbubukas ng pinto ng swerte at dagdag kita. Tinatalikuran ang malas, utang at gastos na hindi kailangan. Pinoprotektahan ka mula sa energy ng inggit at paninira sa negosyo o hanap buhay. Sumisimbolo ng wealth magnetism dahil sa sand gold accent. Sa career or tagumpay sa trabaho, tumutulong para mapanatili ang motivation at focus. Nagtataboy ng office politics, uh, chismis o toxic na environment. Pinapalakas ang aura mo sa boss at kliyente mo. Inner- energetic armor para sa mga hustling araw-araw. Sa family naman at uh, sa loob ng tahanan, energetic support sa stress, anxiety at um, pagkahilo. Okay, benefits pala yun sa health. Okay, Energetic, energetic support sa stress, anxiety, at pagkahi-, pagkalito. Okay, sa health, nakakatulong para mapanumbalik ang inner peace at lakas ng loob. May calming effect at panlaban sa burnout, tumutulong para sa balance ng chakras. Sa family naman at tahanan, nagsisilbing spiritual shield ng buong pamilya. Nag-aayos ng tensyon o lamat sa relasyon sa loob ng bahay, nagpapalambot ng loob lalo na sa mga matitigas ang ulo o may conflict. Maganda rin po sa mga anak na kailangan gabayan at protektahan. Sa spiritual aspect, matinding panangga laban sa evil eye, usog at psychic attacks. Energetically blessed at ri- ritualized ito para sa gabay ng divine. May distance Reiki at dasal na nakafocus sa iyong intensyon, pinapalakas ang koneksyon mo sa iyong spiritual, uh, spiritual path. Okay, sa mga gustong mag-order, take a screenshot at ipadala po niyo ang screenshot sa F B page ko, Bonum Magus P H, na may blue check, verified po ni Meta. forty-nine, four ninety-nine each only po. Ayan. Secure your item na para hindi kayo maubusan kasi pag naubos na to, hindi na po ako mag-, magre-restock. Okay? So, I'll see you on my Facebook page. Isa na namang ring, Hutch and Jade Bangle Ring. Sad to say po, size seven lang po ito lahat. Wala na pong ibang size, pero pwede nyo pong gawing pendant sa inyong necklace. Sa may gusto, this is only eight hundred ninety pesos each. Okay, with complete package inclusion. So, Hutch and Jade Bangle Ring for power and protection in one elegant circle. Isang makapangyarihang anting-anting na gawa mula sa authentic Hutch and Jade, kilala sa kanyang taglay na enerhiya ng kaswertihan, proteksyon at kapayapaan. Isa ito sa pinakasagradong uri ng jade sa buong mundo at sinusuportahan ng libo-libong taon na tradisyon sa Chinese, uh, Chinese metaphysics. Okay, complete package inclusions, private reading, libre na. Okay, distance Reiki healing, libre na, at intentional ritual with blessing and clean, cleansing. At dalawang freebies po, Lakbay Yaman Oil at Red String. Ayan, so mga benefits about aspeto ng buhay sa pag-ibig at relasyon, nagpapalakas ng emotional healing, lalo na kung galing sa heartbreak o trust issues, pinoprotektahan ang relas- relasyon laban sa third party interference at malas na mata. Tumutulong makahanap ng partner na align sa iyong spiritual values at tunay na pagmamahal. Sa kaperahan naman, nag-attract ng stable at long-term wealth. Pinapalakas ang mindset para sa savings at financial growth. Tinutulungan ka na alisin ang mga blockages sa daloy ng pera. Sa career at negosyo, nagbibigay ng mental clarity sa pagdidesisyon, pinapalakas ang leadership qualities at confidence sa mga presentation, meetings o negosyo. Isang lucky charm para sa mga promotion, sales at contracts. Sa kalusugan naman, ang Hutch and Jade is believed to support your kidney health and detoxification.
Nagpapakalma sa katawan at isipan, nakatulong sa mga may anxiety o may stress, may cooling energy na nagbabalance ng heat o overwork energy sa katawan. Uh, sa pamilya at kapayapaan sa bahay, pinoprotektahan ang tahanan laban sa envy, conflict at external negativity. Nagdadala ng harmonious energy at malasakit sa bawat miyembro ng pamilya. Pwedeng ilagay sa altar o gamitin sa family rituals para sa blessing ng buong household. Okay? Sa spiritual aspect, ang Hachan Jade ay stone is a stone of heaven. Ginagamit bilang spiritual shield laban sa dark energies. Nagpapalakas ng koneksyon sa ancestral wisdom at divine guidance. Magandang gamitin proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay o makakaharap ng maraming tao. Okay, sa mga gustong bumili, this is only eight hundred ninety pesos each. Take a screenshot at i-message nyo po, ipadala nyo po ang screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, verified na po at uh, may blue check ni Meta. Okay, suotin araw-araw sa right hand for action and success, left hand for reception and protection. Pwede rin ilagay sa pouch kasama ng lucky coin, red string or prayer oil para dagdag bisa. Maganda rin itong gamitin sa mga cleansing at prayer rituals. Okay, so limited stocks lang po at pag naubos na, hindi na po ako makakapag-restock. So grab this opportunity habang meron pa para pag na, hindi kayo maubusan. Okay, maraming maraming salamat po.